Hello mga kachinggo, magandang araw sa inyong lahat. So, um, sabihin ko sa inyo kung magkano talaga yung sahod namin dito sa South Korea as seasonal worker. So, dito ang rating pala namin dito guys is nasa minimum uh, wages lang kami kung saan maabot siya ng two million two hundred seventeen thousand. Tapos kukunin dyan yung two hundred seventeen thousand para sa accommodation and sa allowance sa pagkain. And siyempre yung matitira is nasa one million nine hundred thousand. So kung i-convert mo yun sa, sa Philippine money is nasa eighty thousand. So tapos may babayaran kaming fifty percent. So okay lang naman sa amin yun kasi nga yun naman ang way kung bakit kami nakapunta dito sa South Korea. And yung iba is parang tutol sila dun, pero sa akin, para sa akin okay lang kasi nga uh, hindi kami nahirapan ng pagpunta di, pagpunta dito. Basta fit ka lang na fit ka lang about sa medical and wala kang sabit sa N B I. So possible pwede ka makapunta dito sa South Korea and napakalaki ng sahod. Hindi katulad ng ibang lugar na nasa twenty thousand to pataas lang ganun. And mas maganda talaga kung nakatake ka ng exam at nakapasa ka kasi nga mas less yung work mo dito kasi mahirap na sa amin kasi nga yan, mahirap yun. Okay lang yan kasi nga wala kami sa dagat pa kasi nga inahanda pa lang namin yung lugar na paglalagyan ng mga paglalagyan ng mga gamit sa farming namin sa dagat kung saan yung seaweeds na kulay green. And siyempre alam niyo yan, nandyan, nasa Pilipinas lang din yan, pero dito ginagawang pagkain yan. So at yun na nga, mabilis lang pala na kami nakapunta dito kasi isang buwan lang yung preparation namin or isa or dalawa. And siyempre, uh, while waiting sa pagpunta namin dito is nakahanap kami ng pera kung saan ang uh, nagasto ko is nasa forty thousand lang din. So isang swelduhan lang yan dito sa South Korea. Tapos um, five months kami dito yung kontrata namin, pero pwede kami mag-extend to three months. So magiging eight months siya lahat. So ganun siya kabilis guys. And siyempre pag hindi ka magastos, makakaipon ka talaga ng malaking pera. Pero yun na nga, so depende naman sa tao yan kasi nga iba-iba naman tayo. And nasa isang mag, mag-iisang buwan na pala kami dito and yung sahuran dito is nasa katapusan to thirty. So malapit na. So papakita ko sa inyo kung magkano ba talaga yung kadami yung pera na pag umabot ng mga isang million. So susunod guys, salamat sa mga nagsuporta pala sa akin dyan, sa walang sawang panonood sa akin dyan. At pag nakasahod tayo baka mamimigay ako and sana nandun pa rin kayo para pagbigyan ko. At yun lang guys, salamat sa mga nanood and God bless and see you to my next vlog.